Pakitaas nga po ng kamay ang mga relate much dito. Sino sa atin ang super busy-busy sa kanyang pag-serve or paglilingkod sa parokya, sa prayer group, or sa community? Minsan nga, hindi lang isang service yan. Member na siya ng music ministry, ng choir, member pa siya ng liturgy, speaker pa siya, member pa siya ng evangelization team. Busy-busy, daming ginagawa. Minsan nga, ang kanyang paglilingkod ay hindi lang sa simbahan nakatuon. Nagsisilbi rin siya sa kanyang pamayanan, sa kanyang barangay, sa kanyang pook. Minsan, nagsisilbi rin yan sa kanyang opisina. Busy-busy sa paglilingkod. Halika kaibigan, pag-usapan natin ng kabisihan na yan sa paglilingkod dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, ako muli si Adrian Bondoc. Tandaan kaibigan, walang mali doon sa pagiging busy, doon sa maraming pinagkakabisihan sa paglilingkod sa Diyos. Tinatawag tayo ng Diyos na maglingkod sa Kanya. Tinatawag tayo ng Diyos na maging masayahin, na maging masaya sa paglilingkod sa Kanya. Ngunit hindi dapat palitan ng pagiging busy sa paglilingkod sa Diyos ang isang taimtim na oras kasama ang Diyos sa panalangin. At yan ang itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad sa ating ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Marcos. Ang mga alagad bumalik kay Kristo, iniulat nila ang kanilang mga naging service. Iniulat nila ang kanilang kabisihan, ang kanilang mga na-accomplish. At masaya sila. Busy-busy sila. Ngunit anong sabi ni Kristo? Magtungo kayo sa isang ilang na pook upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Kaibigan, sa aking pagninilay, palagay ko, hinihikayat ni Jesus ang kanyang mga alagad na kahit busy tayo, kahit masaya tayo sa naging service natin, huwag nating kalilimutan na pumunta sa isang ilang na lugar at mapag-isa kasama ang Diyos sa panalangin. Yan ang tawag ni Jesus sa kanyang mga alagad. Yan din ang tawag ng Diyos sa atin sa mga panahong ito. Kailangan nating manalangin sa ating paglilingkod.
Bakit kailangan pang manalangin, Adrian? Naglilingkod naman ako. Bakit kailangang samahan pa ng panalangin ng aking paglilingkod? Well, una, para alam mo na ang paglilingkod mo ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Tandaan, si Kristo mismo, nanalangin siya bago umpisa ng kanyang pampublikong ministeryo. Tandaan din, si Kristo ay nanalangin din bago niya pinili ang kanyang mga alagad. Napaka-importante na manalangin sa iyong paglilingkod para alam mo na ang paglilingkod na ginagawa mo ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, para alam mo na ang paglilingkod mo ay isang pagpapahayag ng iyong pag-ibig sa Diyos. Minsan kasi, kapag tayo ay nagsuserve sa simbahan, minsan hindi na natin namamalayan, ay sumisikat na ako. Uy, ang galing ko naman. Pinupuri na natin hindi ang Diyos, kundi ang sarili natin. Kailangan nating manalangin sa ating paglilingkod para alam ng katawan mo, alam ng isip mo, alam ng puso mo na ang paglilingkod na ginagawa mo ay ang iyong pagpapahayag ng iyong pag-ibig sa Diyos. At kailangan mong manalangin sa iyong paglilingkod para hingin ang basbas ng Diyos sa iyong paglilingkod. Tandaan, ang Diyos ang tumawag sa iyo sa paglilingkod. Hingin ang kanyang blessing, hingin ang kanyang pagbabasbas sa iyong paglilingkod. At gagawin yon sa iyong panalangin. Kaibigan, tandaan, tinatawag tayo ng Diyos na maglingkod sa Kanya. Tinatawag tayo ng Diyos na maging masaya sa ating paglilingkod sa Kanya. Isang serbisyo man yan o marami, sa simbahan man yan or sa barangay, malaking service man yan or maliit lang na service, tatanggapin ng Panginoon yan kung taos-puso mong iaalay sa Kanya. Ngunit tandaan, huwag sanang palitan ng paglilingkod sa Diyos ang mismong pag-ibig mo sa Diyos. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking reflection sa araw na ito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, paki-share at maging boses ng pag-asa sa ibang tao. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat at isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat.